Kaya pala walang tumatagal na babysitter sa'yo eh. Ganyan pala yung mga ginagawa mo eh.
Salome, pwede umalis ka muna. Labas ka muna. Siguro di ba?
No, no! Stop the beard!
Debbie, anak, aalis lang kami ng daddy mo ha, pero babalik din kami mamayang gabi.
Eh, sino po yung kasama ko po sa bahay? Pwede ako na lang po.
Naku, di pwede. Delikado baka mamaya mapano ka pa eh. Tataka nga kayo, ba't hindi bumabalik yung mga babysitter na kinukuha namin eh?
Speaking of babysitter nga, anak, may kinalaman ka ba kung bakit walang nagtatagal na babysitter sa'yo?
Aba, Mami, mabait po ako, no?
Basta, pag nakakuha kami ng babysitter, siguraduhin mo na maayos yung pakikitungo mo sa kanya.
Han, may nakonta ka na ba?
Oh.
Anong oras na ako? Konti na lang, alis na tayo.
Wala nga eh. Wala nagre-reply na babysitter. Pero may kilala akong pwede mag-babysit kay Debbie.
Sino?
Kilala mo yun eh, yung ninang ni Debbie. Yung si Salome. Ano siya, tatrabaho siya sa kindergarten tsaka daycare.
Ah, si Salome, oo. Pero baka naman parang hindi naman mag-aalaga yun. Parang ang arte-arte nun. Nakikita ko yung mga post nun.
Kasi naman, wala nga tayo makuha ng babysitter eh. Baka malay mo available siya, di ba? Wait lang, kontakin ko eh.
Sige, try mo.
Ba, walang load? Hello? Yes, Salome. Ikaw, Debbie, papakabait ka. Saglit lang. Oh! Dito na pala si Salome. Kamusta?
Ito, okay lang. Nilipat na kasi ako ng school eh. Ito na ba si Debbie?
Hello po, Ninang Salome.
Laki mo na.
Debbie, anak, papakabait ka kay Tita Salome, ha? Huwag kang pasaway.
Opo, Mami.
Ikaw, Debbie, ah. Kapag sinasabi ko sa'yo, pag ikaw hindi ka nagpakabait na... Ako, yari ka sa akin talaga. Paano? Alis na kami, ha? Ikaw na bahala sa kanya. Good luck. Tara na.
May ano, pakabait, ha?
Opo.
Bisa mo, anong oras na, oh.
Ninang Salome, alam ko pong pagod ka. Upo ka po muna.
Sige.
Thank you, Debbie, ah. Ay!
Ninang Salome! Ninang Salome!
Devi!
Sabi ko naman sa'yo kanina, di ba? Ayusin mo na yun. Kailangan natin yun eh. Hindi pa pwedeng iwanan yung ganong klase ng gamit. Devi, ano ginagawa sa ninang mo?
Debbie, nakakahiya yung ginawa mo. Kaya pala walang tumatagal na babysitter sa'yo eh. Ganyan pala yung mga ginagawa mo eh.
Salome, pwede umalis ka muna. Labas ka muna. Siguro ko.
No, no! Stop, David! Yan ang huwag mong gagawin. Kaya siguro nagkakaganto si Devi kasi araw-araw kayong umaalis. Hindi niyo siya natututukan. David, ang magulang dapat ang unang guro para magturo sa kanya ng magandang asal. At most of the time, dapat lagi kayo nandiyan para sa kanya.
Eh, kaya naman kami palagi umalis dahil inaasikaso namin yung negosyo eh. Para sa kanya din naman yun eh.
I get you. Pero you need more time. And especially, good communication sa kanya.
Sige. Anak. I'm sorry ha. Huwag kang mag-alala. Babawi sa'yo si Daddy.
I love you, Debbie. Sorry ha. Kung parati kaming wala.
Ano? Wala na?
Huwag ka muna nang magbabantay sa bata. Alis
Ay, oo nga. <laughs> Pwede na exit. Hindi, kasi di ba wala cut ko na. Pero may kilala akong babysitter na pwedeng mag-babysit kay Denise. Ay, Denise. Devi, sorry.
Rolling!
Rolling.
Rolling! 3, 2, 1, action!
Ay, pumunta pala. <laughs> Nakakita pala muna.
Sige.
Kasi ako, mamaya lang po.
Wala na to?
Hindi kasi para kasing...
Okay.
Oh, dito na pala si Salome.
Hello po, Ninang Salome.
Anak.
Nice mo. Ako na ba yun?
Oo.
Oh, paano? Ayos na kami ah. Ikaw na bahala kay Devi. Ay, hindi pala. Yung linya ko pala na mahaba yun. Sorry po.
Kaya pala walang tumatagal na babysitter sa'yo eh.
Oo nga pala. Sorry, nag-enjoy ako. <laughs> Nag-enjoy ako. Tagal ko na wala.
Sige, from the top kay from Ian.
Okay, sige, ready?
David, ang magulang dapat ang unang guro. Ha? Wala na, wala ako. Sorry, Direk.
Ha?
Okay, ulit.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys, this is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime ha.
At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
Hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Walang kasing saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.